Ah, makikita mo yung sinag niya din. O, di ba? Pansin mo. Tapos, di ba? Doon ang galing, oh. Ayun, galing siya ron. Ayun, oh. Tumatagos, no. Ayun, oh. Ayan, yun. O, di ba? Tapos, hindi ko alam kung hanggang saan naabot yan, ha. O, tapos, ibababa. Kaya muna, ibaba muna natin. Ayan, oh. Pak. Pagdaan doon, oh, napansin mo? Oh, may napansin ka? May tumakbo, ah. Oh, di ba? Oh, ang galing, oh. Oh. Oh, di ba? May pinaglalaroan nila ako, no? Ano, ayun, tumagos na naman. Tapos, pagbaba. Ayun, oh. Lagi siya nauuna. Tingnan mo, mauuna na naman niya sa baba. Ayun. Bumaba na, tumalon agad, eh.
Sino? Eh, anino?
Ayun, oh. Yun mo, oh.
Ano, anino?
Oo nga, yun nga, yun kaya.
Gago.
Ayun, tingnan mo, tatagos, ayun, tumagos, oh. Oh, yun, oh.
Gago na ba na nakita ko?
Oh, ito.
Hmm?
Imposible ano yan, oh. Ayun, oh. Tingnan mo, may,
Di ba ibig sa cellphone mo yan?
may epic sa cellphone, eh.
Hindi nga tinatanong ko nga eh.
Kita, nakaano nga yan, oh.
Gago ko na ba yung anino ko nga no?
Ayun, tingnan, ano yun?
Kanina pa ko.
Inabang.
Oo, gago nakita ko anino eh.
<laughs> Ayun, tingnan mo, oh, yun, oh. Oh.
Hindi yung kanina, sabi ko nga anino, anino oh. Akala ko naka-ipix lang yan.
Hindi, epic siya, tignan mo nga, oh.
Kaya nga, kaya nga nagtaka ako eh.
May, ano, March four, o twenty twenty-five.
Kaya nga, kaya nga tinanong kita kung ipix yun. Tangina may anino, gago.
Ayun, oh. At saka may kulay yung uh, sinag niya.
Talaga meron dito sa gate, no?
Ayan, oh. So, makapansin mo, di ba?
Hindi, pag ganun ng camera, may anino eh.
Ito nga, kaya nga tinitingnan nga natin maigi. Ayan, ang ganda ng ano niya, para siyang may ano. Para siyang nag nag-aapoy o para siyang usok na ano, sago.
Sa bubong yun eh.
Hindi, hindi sa bubong yan.
Ito, ano to, ano to?
Ayan nga yung pinaka-ano niya eh, pinaka-aura niya. Ayan, oh. Oh.
Mm. Ito sa ilaw yun.
Oh, ayan na nga eh, ayan na nga yung ilaw eh. Oh, ayan na nga yung ilaw eh. Di dapat, oh.
Reflection. Guhit, no?
Ayan na nga yun, oh. Ngayon, susundan natin. Oh.
Dito ko nakita yung anino. Dito, dito.
Kanina, no, meron.
Hmm.
Kaya nga sabi ko kung nakita mo eh. Ayan yung anino ko, oh.
Kaya nakaliban ako.
Oh, ayun yung anino, oh, di ba? Oh, ayun, oh.
Hmm.
Oh.
Try natin dito ano. Mag-video.
Try mo sa cellphone mo kung ano, kala mo niloloko ka.
Hmm, check ko. Ah, mag-video ka ba rito? Ano ba ako gago?
Ayun, oh. Hindi yun. Hanggang dito, tingnan natin kung hanggang saan. Ayun, oh, nawa, nawala na siya ron eh. Ayun, oh.
Saan ba? Ayun, oh. Oh, di ba?
Gago, kinabahan ako rin sa nakita ko.
Hanggang saan yan? Eh, eh nabubong ko na yan, eh, oh.
Kala ko nga may effects eh. Hindi kala ko may effects eh.
Ayan, oh. Oh. Ayan, oh.
Tignan mo sa akin kasi kung sa, sa ilaw lang yun niya. Bilog lang, tignan mo.
Oh, ayan nga, eh.
Oh, di ba?
Oh, ayan nga yung pinaka. Oh, sige, ayan, sige. Itutok mo. Sige, itutok mo.
Mm.
Oh. Eh, pakita mo ngayon. Di ba, ilaw lang siya, oh.
Mm, iba nga, iba.
O, sa akin, may meron, eh, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Tingnan mo kung nasa, tumago sa ilaw, oh. Oh. Pag tago sa ilaw, ayun, may, sum-, may lagi may sumusunod na maliit, eh. Ayun, oh. Bubong ko na yan, oh. Dulong-dulo pa yan, oh. Ayan, tubo na ng bubong namin yan, oh. Oh, yun. Tapos pababa. Oh, di ba? Pagdating sa ilaw, tatama ron, oh.
Gago, kinabahan ako sa nakita ko. Pag ganun mo, oh.
Ayun, oh, laging, lagi nandun, laging na, nauuna siya.
Oh, doon ko ba ako?
Ayun, oh, oh, di ba?
Eh, pag ganun mo kanina rito, may anino ko nakita dyan sa screen mo.
Oh, kaya nga eh.
Kaya akala ko effects.
Ngayon, ano, ano tinuturo nila dyan, oh? Ay, ito, oh.
Kaya pag dito ka mag-video ngayon, pag ganun niya, oh.
Alis ka muna dyan.
Tignan mo kung meron pa rito, oh. Oo.
Alis ka muna dyan. Puro ka naman eh, pinakita. Actual yan, oh. May, an-, may ano yan.
Hindi nakita ko may anino.
Ngayon, ito kasi, oh. Mukha ng babae yan, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Hindi nakita ko.
Ayun, malabo kasi mata mo, eh.
Hindi, yung kanina, talaga nakita ko may anino.
Bale yung tingin ng babae, paside.
Ay, oo. Ito, ito, bilog, oh.
Paside. Ayun na, mukha, ayun na nga.
Mukha ano?
Ito na nga yung ano.
Tangina, uwi na ako.
Umuwi ka na. Ito, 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 buhok, ito buhok niya.
Ito, nakita ko dito.
Teka muna.
Ito, ito. Ayan, oh.
Ayan, buhok niya yan.
Nakaganyan, oh. Naka-side, no?
Tapos ano, meron siyang third eye, oh.
Tingnan ko, nakabahan siya.
Ina mo.
Gago, ko ba ako? Matatakotin ako, ako.
Ayun, third, ayun, ayun, ayun yung third eye niya. So, yung third eye niya. Tapos makikita mo yung mata niya yan.
Hmm.
Ayan, ah. Tapos ito yung ilong niya, kuwang-kuwa, oh.
Ipis niya, yung ipis niyo.
Oh, medyo, medyo chubby siya. Parang medyo, ay, may pisngi siya eh.
Oo.
Tapos ito yung pinaka ano niya, ilong niya.
Hmm.
Medyo, hindi naman siya matangos.
Nakahiga, no?
Medyo ano siya. Oh, di ba nanlilisik yung mata niya, oh.
Oo. Ano, paano matabuhan niya?
Tapos ito yung bibig niya, ayan. Tapos yung buhok niya, makikita mo yung aurang buhok niya, mahaba, no? Mahaba. Ngayon, titingnan natin yung background doon sa likod ng ano, ng babae. Yung gumagalaw yung mata. Parang ano, pero meron dito, ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Itong parte na to. Yan, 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 ito, ito, ito. Tabi-tabi lang tayo, yan. So, yan. Pinakita ko lang ano kasi, ano to eh, kumbaga, actual kong binidyohan kasi nga, may gusto kong tignan. So, yan, pinakita ko na yung aura. Tapos dito, kumbaga dito sa bandang kanan niya, meron, meron pa siya eh, para tong ano eh. Ano to, rep, eh. Para siyang sa ano, nasa, parang ano ng universe. Ayan, pare, bumaliktad oh. Bumaliktad. Ito ngayon ang ano, titingnan natin. Ayun, ayun yung ano.
Nakakatakot Nakita ko kanina, patay ah.
Ayun. Hindi, ito. Ang mukha niya, payat na babae. Ito, pre, halika. Ito, kuwang-kuha. Dito na, dito na. Ito na yung, ito na yung ano nyo. Ayun, oh.
Ano, nakakabahan ako sa ganyan niya.
Ay, sorry.
Nakakabahan ako sa ganyan niya.
Tangina mo, umuwi ka na nga. Wala ka na naitulong.
<laughs> Kabado nga sa ganyan, kinabahan niya ako, may nakita ko kanino eh.
Ayun, oh. Ito yung, ito na, ito na yung mata, nagbaliktad. Ito na yung mata. Tapos ito na yung ilong. Ito na yung bibig. Tapos straight ng buhok ng babae, straight.
Bili ka ba ako?
Tapos, yung pinaka-background kasi rito, hindi ko makita kung nasaan to eh. Tapos lagi, lagi meron dun sa gilid, oh. Dun yun yung to, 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 pinaka-parte na to. Yan. Parang nasa, yung anggulo niya para siyang malayo. Ito kasi parang sabihin na natin puno na yan eh. Tapos dun meron doon, hindi ko alam yung parte. Pero ibang ano eh, ibang nilalang to. Tapos ito na yung mukha niya. Ayan. So ano, dapat ila-live ko to eh, pero mahuhuli tayo sa ano eh. Pero makikita nyo naman yung oras, yung date, para makita rin natin yung ano yan. Ngayon, pagdating dito, so ito, ito ano, malinaw na malinaw talagang parte ng mukha ng babae to. Tapos ito yung mata niya, medyo nanlilisik, no? Bukas yung third eye niya. Tapos yung ilong niya medyo hindi naman siguro matangos. Tapos yung bibig niya okay, ma maayos. Kumbaga pagdating dito sa side ng parte ng bandang kanan niya, iba. Meron pa kasi rito isang parte pa rito, eh, ano. Ito, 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 ito. Ayan. Ano rin yan? Kumbaga meron siyang ano, meron siyang gabay. Pag tinignan mo to, babaliktarin mo, ito naman yung mata niya, ito yung bibig, yung ilong niya, ito yung bibig. Tapos ito yung ano niya, yung pinaka buhok niya, mahaba, no. Mapapansin mo naman dyan. Tapos kung titignan mo dito sa banda rito, yung pinaka side nito, to, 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 to. Meron siyang kasa ano, no, parang matanda. To, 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 parting to ha. Meron siyang gabay na matanda o hindi ko alam kung nanay niya to o ano. Pero ayan, nakukuha natin yung yung pinaka ano niya, yung pinaka image. Tapos doon ako lagi nakatingin. Meron akong ano eh, meron akong hindi ko mawari kung paano ko ipapaliwanag. Pero iba, iba yung ano niya.
Ha?
Iba yung
Ano nga niya?
tapos pagdating dito, basta't ano, Uy, umalis nga ka dyan, umalis nga. So, yun. Pinaliwanag ko lang, no, para ano makita rin natin na oh, ito, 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 maliit na matanda. So, ito babae, hindi ko alam sa ano to eh, parang may ano na siya, may anak, gano'n. Yung straight book niya. So, babaliktad rin natin. Pagbaliktad natin, so hindi na nagpakita. Ayun, ganun pa din siya. So, ito pa rin. Laging ano, laging side by, laging naka-side pa rin lagi yung ano, yung pinakagabay ng babae. Palagay ko to ano eh, ah, yung pinaka-itsura nito ano. Ah, kanina medyo galit yung babae, pero ngayon medyo ano, kasi nanilisik kanina yung mata niya eh. Pero ngayon naging, oh, naging okay siya, ah, naging kalmado. Tapos, ah, ngayon kita mo, nagalit na naman, nanilisik na naman yung mata niya. Hindi ko alam kung bakit galit to, pero siyempre, ayun, no, init to. Dito, dito, to sa parting to, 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 ito mainit to palagi eh. Itong parte na to. Yan, to, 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 to. Yan, yan yung parte na yan. Mainit, ano. Para siyang kamukha ni Ramon Revilla, no. Shout out sa, ano, sa tropang, ano, ano, kamukha siya ni Ramon Revilla, ayan, ayan, ayan na. Ayan, ayan, pinakaparte. Tsaka ano, yung aura na ito iba. Kaya iba-iba, iba yung ano niya. So yun, pinakita ko lang, tapos pinaliwanag ko lang sa inyo kung saan sumuong yung pinakasinag na. Kasi susundan natin yung sinag eh. So yung sinag dito kasi tatama. So yun lang naman ang gusto kong ano, makita nyo syempre. Ilalive ko sana pero mabilis yung pangyayari eh. Pero mas maganda pa rin na nakita nyo kasi pinaliwanag ko naman yung bawat figura. Tapos, eto to kamukha talaga ni Ramon Revilla, totoo, diba? Ano. Tapos galit na galit yung babae. Galit na galit to. Bukas yung mata niya, bukas yung mata niya sa ano eh, sa tuktok. Kumbaga, spiritual to. Kumbaga, open yung ano niya, open yung yung mind ng ano ng mata, yung pinaka isip ng mata sa pinaka third eye niya. Tapos, <clears throat> hindi ko alam kung ano yung sinasabi niya. Bumubuka yung bibig niya eh, mapapansin mo. Pero wala siya, wala tayong maririnig kundi siya lang. So, babalik, babalik rin natin, nagbaliktad. So, ito yung mata, ito yung ilong, ito yung bibig. Meron pa rin, no? Lagi, laging, laging ano, nakaka, nakaakibat to, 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 ah. Yan, parte na yan. Lagi siya nakaakibat. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, dun ulit.
Doon ulit. Meron pa rin doon sa dulo. Meron pa rin, meron pa rin point. Ayun, ayun, ayun siya, oh. Ayun pa rin, oh. Laging may sinag yung dulo niya ro sa dulo. Yan ang napapansin ko yung dito eh. So ito kasi, ano na to, kumbaga, para pa, eh, matagal na panahon na siguro to, parang agnas na siya o hindi natin mawari. Pero para sa akin, paliwanag lang naman. Laging ito, kapag ito dumarating, lagi siyang may, lagi to, lagi, ito, to, to. Ay, lagi, lagi, lagi siyang nasa gilid, oh. Ayan, ayan, itong parte. Tapos itong babae. So yung babae, no, parang mahaba yung ano, yung pinaka bibig niya. Hindi ko alam kung anong klaseng ano yung bibig niya ron sa ano. Kanina, nag-iba yung image, no? Kanina okay yung mata, tapos yung ilong, yung bibig, to, itong parte ng bibig. Tapos pagdating dito, yun pa rin. Uh, ito pa rin, ito pa rin yung ano, lagi niyang gabay. To, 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 to ha. Mini, ito, lagi niya pa rin gabayan. So, pagdating naman dun sa bandang dulo, meron pa rin, meron pa rin liwanag, oh. Lagi siyang ano, lagi siyang, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong, ano. Pero, balik tayo ulit. Ito naman lalaki. Ito naman lalaki. Tapos yung babae galit. Hindi ko alam kung paano nangyari. Pero ngayon, iba na to, no? Nag-iba yung image niya. So, ito, mukha na. Ano to, mukha, mukha na silang alien. Ayan, o. Ayan, yan, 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 ha. So, yan. Ito, ito, ito. Ang mukha, mukha nila iba. So, kung mapapansin mo, ito yung mata, ito yung ilong, ito yung bibig. Parang mukha siya ng avatar. Alam mo yung avatar? Yan, ganun. Ganun na ganun yung mukha nila. So, ito, iba rin to. Iba rin yung figura niya rito. Tapos, ito to, itong figura, nag-iba, nag-iba yung image siya. Ah, kung mapapansin nyo, siguro naman, ito to. Tapos, meron siya ron, yung, kumbaga tatlong ano sila. Ah, hindi ko mawari, siguro mga tatlo. Isa, dalawa, isa, dalawa, saka tatlo. Ito, to, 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 ano, naka-side view kasi itong isa. So, ang tingin, laging diretso, hindi sila masyado ano. So, nag-iba yung image, no? Nag-iba yung image, nagmukha, nag-iba yung mukha. O, ayan, ayan. Kung mapapansin mo, ha, tuturo, yat, ito, at saka itong naka-side view, at saka itong naka, ito yung pinas, syempre, ganun pa rin, naka-side view pa rin. Ano siya, kumbaga, napakakinis ng mukha nito. Napakakinis ng mukha. Tapos yung mata niya medyo, ano, ano, kumbaga na, nakakahumaling tignan, kahit sabihin mo ano, nakakahumaling tignan. Tapos mga, yung, syempre yung tangos ng ilong iba.
Pansin mo naman dyan. So, kung isa-side natin maigi, yan, yan. O, di ba? Kitang-kita naman na ito, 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 ito. Siyempre. Tapos, ito medyo ma-, me-, medyo maangas yung ano niya, no, yung figura niya. Kasi meron siyang bigote, parang, parang siyang ano, nag, nagmistula na siyang tao rito, ano. Ito, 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 sa parte na to. So, yun, ito, meron pa rin silang kasamang babaeng, hindi ko alam kasi tingnan mo, may, may ano siya, oh. Kumikinang na sa buhok na, sa, sa buhok ng babae. So, yun, uh, ito, one, two, three, four. Yung nakapatong mismo ron sa kumikinang na ulo ng babae. So, ito, bangs, bangs muka. Ayun, muka. Tapos, ayun, oh, medyo tumingin, oh. Medyo okay, oh. Okay to. Okay yung figura niya para sa akin, eh. Wala namang gagawing masama. Parang nagmamasid lang, gano'n. Kung mapapansin niyo naman yun. Parang nagmamasid lang siya, gano'n. Pero ito kasi, aware. Para sa akin, aware to. Tapos ito, <laughs> hindi ko alam eh. Medyo hindi ko makita yung figura na ito. So, ito, may ano, may mga, yun, may para siyang corona o hindi ko alam. Basta, ganun, yun, yun yung nakita nating image. So, yun. Ah, oh, di ba? Ang ganda. Tapos, papansinin natin yung sinag. Uy. Ayun, oh. Ayun. Doon siya nagmula, oh. Ah, di ba? Nung nagmula siya roon, hindi na, tatagos na yun sa bubong namin. Ayun. Pak, pagtama sa ilaw, bagsak sa gate, then, tcharan! So, ayun, yung figura. Yung ito, ah, mukha, mukha, mukha. So, hindi ano na, hindi, hindi ginawa yan. Kung malalapit, kung malalapitan mo maigi, hindi gawa-gawa yan. Talagang, pansinin nyo, para ano, kung ginawa ba, oh. Hindi ginawa yan. Kumbaga, aura yan. Kumbaga, andyan dyan na talaga yung pinaka-visual niya. Yung pinaka-vision, visual, at saka yung image niya buo. So, doon kasi yung pahiwatig niyan. Hindi naman natin po pwedeng ano eh. Hindi mo, hindi mo mapagkakaila. Mukha talaga yan. Hindi mo rin mapagkakaila. Yan talaga ang image niyan. So, yun, sa bawat pali-, paliwanag na nakita nyo naman. So, doon, nasaksihan nyo rin. Dapat nga live to. Pero, medyo ano eh, <laughs> medyo anong malalim na yung gabi. Pero, yun nga. Gaya nga ng ano, ng, ayan. Oh, di ba? Oh, parang ano, bumuka na yung bibig niya, oh. Bumuka na yung bibig. Hmm. Bumuka na yung bibig. Ano siya, para siyang nalulusaw, no? Na, na, napipipi siya maigi.
Nalulusaw siya pag ano. Hindi ko alam. Pero para sa akin ah. Ano, ito medyo ano, malik. Medyo okay naman. Pero pagdating dito, pag kinapa mo to dito, ang init oh. Mapapansin mo yung aura niya. Oh, di ba? To, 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 dito, to, sa banda rito. So, yun. Nung nakita natin. So, yun. Yun lang naman ang papaliwanag ko dyan. Pagdating naman sa mga sinag. Then, yun. Inuulit-ulit ko kasi <laughs> hindi ko rin ako makapaniwala. So, napansin ko siya kasi nga bibidyohan ko nga dapat yung site. Kasi nga, ano, ayan, yun. Oh, ano? Ang ganda ng, ang ganda ng ano nito, yung pinaka, ayan, no? Para siyang espadang umaapoy, no? So, yan. Tapos, patapos dito, yun. So, yun. Then, image. Image, image. Yun. So, ito, marami, marami siyang ano, marami siyang image na gusto niyang ibahagi rito. Pero para sa akin, the best kasi sa aral, tsaka kung paano mo pag-aralan yung mga image, vision, saka yung pinaka-visual, kung paano magbukas ang, ang pinaka uh, mata natin sa ano sa sa noo o tinatawag na third eye. So yun, magandang gabi. At uh, at least kahit paano may mabah- nabahagi tayo sa mga inaaral kong ano, uh, uh, kung paano kumilatis, kung paano tumingin ng aura o tumingin ng mga ilang mga pahiwatig ng ilang mga paligid na hindi natin maipa, hindi maipaliwanag ng ilan. So yun, uh, inaaral yan. Kumbaga para sa akin, ano to eh, isang kaalaman to. Kumbaga pinayayaman na lang natin para at least kahit paano magkaroon tayo ng mga idea. So yun, ulitin ulit natin yun. Alam mo ba't inuulit-ulit ko to? Ngayon lang ako nakakita nito. Ayun. Ayun, oh. Ito na kasi bintana na namin yan. Ayun, oh. Ayun, tubo na nga namin ng bintana. Yun ang pinakapagitan. Ah, so yun. Ayun, oh, tumagos talaga eh. Alam mo, para siyang dimension dun eh. Kasi doon siya nawawala eh. Ay, di kaya dimension yan? O, oh, hanggang doon niya, ayun, oh. Oh, di ba? Posible. Oh, di ba? Ayun. Ito, ito, lagi to eh. La, ito, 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 ito. Lagi yan. Tingnan mo ah. Hindi ko alam kung ano yun. Pero, mas maganda na rin napansin ko siya. Then, galing, no?
So, yun. Yung ano, yung mukha ng babae, wasak, no? Wasak yung mukha ng babae. Ah, pa, para siyang galit. So, then meron siyang ano, may third eye siya ron. Ayan, makikita mo para siyang kumikinang. So, yan talaga yan. O, di ba? Pansinin niyo, buhay yan mga ano, mga mga bro. Hindi ano, hindi siya totally ano lang. Figura talaga yan. Ito, figura rin to. Ito, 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 ah. Ito, galing to sa Kalawakan. Kalawakan. Ito, kamukha to ni Ramon Revilla. Ito, ta, sa gilid, ah. Ito, ah. Ito, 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 ito. Ramon Revilla. So, yun. Sa magandang hapon. Ay, magandang, sa, sa magandang gabi. At naka-indicate po dyan yung ano, yung date, yung oras, tsaka syempre, yung pinaka-road namin, Malagasang one D. So, yan. Magandang gabi mga Imuseño, uh, taga Laguna, Batangas, Quezon City, uh, mula Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng mga tropa natin dyan. Sa lahat din ng mga, syempre, habang pinagmamasdan nyo rin, suma-shoutout na ako. At shoutout din sa lahat ng mga tropa. Lalong-lalo na sa mga, yun, mga nababahagi natin ng kaalaman. Magandang gabi. Galit na galit siya, oh. Hindi ko alam kung bakit galit yan. So, yun. Ew.